Yung, yung character ko, ako yung laging binobomba, ako yung laging binabaril. So, uh, during this, ano, parang sa mga, usually kasi, for safety purposes, kumukuha ng body double yung set. Para just in case din sa mga explosive, explosives or explosion scenes, yung double yung gagawa. Kaya lang, parang ayoko yun. I, I, I made it to a point na ako talaga yung malapit sa explosive, yung malapit sa squibs. So, ang daming ganong moments kasi uh, while doing those scenes, uh, nakakadagdag siya sa adrenaline. Kasi hindi ka lang umaarte eh. Kasi talaga, ayan lang yung explosive eh. Sa tabi mo lang eh. Tapos ako rin yung nagpa-harness, ako rin yung nagpatalsik. So, that really adds to the experience of doing this. And yun yung mga na-appreciate ko. And, uh, of course, uh, yung mga scenes na ginawa namin lahat, yung, yung iba nga medyo cheesy kasi ganitong edad na kami, tapos naghawak kami ng kamay, tapos ikot-ikot kami doon, yung mga ganun scenes. Pero ganun kasi before eh, parang since wala pang ibang means of showcasing how you care for a person or a group of person, medyo cheesy talaga yung mga bitawan ng linya, yung mga hawak-hawak ng kamay. But I think that adds character and that adds warmth to the characters of the four of us and also our co-stars as well. Kasi uh, nineteen forties, grabe, parang uh, pasimula pa lang ang mundo. Napakalayo niya sa kung ano ang twenty twenty-four ngayon. Walang, walang cellphone, walang internet, sulat, uh, talagang kung, kung hindi makikita, kung ang means of, uh, meron pa kaming mga eksenang gagawin na parang makikita lamang kami sa kabilugan ng buwan, sa isang tagong lugar. So ganun, ganun, yun yung mga nakakatuwang, di ba? Parang nakakatuwa siyang isipin na ganun dati. So, yun yung mga scenes na talagang memorable sa akin.